Opo, isang maulang umaga po. Ano po yung pananaw po ninyo dito po sa House Bill 3647 o yung Anti-Elder Abuse Act?
Ayan, natutuwa ako at meron tayong mga kasamahang kongresista na magpa-file ng mga bill para sa kapakanan ng ating mga senior citizens. Pero meron din ako ano yan, meron din akong din House Bill 02124, yung anti-elder abuse.
Opo, ano ang kaibahan nun?
Pareho na kami ng ano.
Ano po ang kaibahan nun dun sa ifinile po ng Akbayan Party List?
Well, hindi ko alam, hindi ko pa nababasa yung ipinail nila, pero siguro sa committee hearing, may i-consolidate naman lahat yung mga may katulad na mga bill. Pag-iisahin lang yan.
Opo, yung sa inyo pong version.
Pagdating sa ano.
Opo, Kong, yung sa inyo pong version, ano po yung mga nilalaman, mga provision po nung inyo pong panukalang batas?
Eh, nakalagay diyan yung mga acts of violence against senior citizen. So, ano, rights, yung acts of violence katulad ng physical abuse, psychological, mental, or emotional, material exploitation, saka yung abandonment sa ating mga senior citizens. Nakasaad dyan yung mga rights ng ating senior citizens at meron mga kanya-kanyang kanyang trabaho ang PNP, barangay, barangay, LGU, at yung ding mga nakakakita ng mga violence na ginagawa sa senior citizens at hindi nire-report sa kinauukulan, meron din silang kaparusahan. Meron, magtatayo tayo ng Senior Citizens Help Desk sa bawat barangay.
Mhm. Opo.
At meron din kasama rin dyan kung magkakaroon ng kasuhan ang RTC o ang court. At meron din yan yung ating yung penalty.
Mhm.
May penalty rin ng mga abuso sa ating mga senior citizens.
Opo. Kung meron na po tayong mga existing na batas para po dito, ano po ang mas kaibahan po ba nito or masasabi ba natin, Congressman, na mas magiging mabigat po ang kaparusahan sa mga abuso sa ating mga nakatatanda?
Medyo mabigat ang ano natin, mabigat ang magiging kaparusahan. Saka ito, nakakonsentrate lang tayo doon sa senior citizens. Kasi alam mo naman, yung medyo malawak yung mga batas na <clears throat> umiiral ngayon.
Right.
Kaya ang ating talagang nakapokus tayo dun sa karapatan at kapakanan ng ating mga senior citizens.
Opo, binanggit po ninyo na bahagi po nung dapat parusahan ay yung abandonment sa mga nakatatanda. Papaano po kung yung kanila pong anak o apo ay wala rin naman pong kakayahan na buhayin po yung kanilang lolo at lola sa kanilang poder?
Well, nabanggit ko yan doon ako tinatanong dun sa bill ni Senator Ping Lacson.
Mhm, opo.
Yun nga sinasabi ko, paano kung walang kakayahang buhayin o yung sarili lang niyang pamilya ay hindi niya kayang buhayin,
Mm.
Yes.
nahihirapan.
Mhm.
At ngayon, sinasabi ko nga, siguro, dapat pag-usapang maigi. Kasi hindi naman ba kailangang parusahan yung ikaw ay isang, yung pagiging mahirap.
Yes.
Kasi yung nakapaloob doon sa aking bill, nandyan yung mga mabibigat na yung frustrated murder, parricide. Yung ang pakaparusahan dyan, yung provision ng revised penal code.
Mhm.
At meron pa tayo isang ano, yung sex offense ay magkakaroon ng imprisonment na 6 months to 1 year. At meron ding fine not less than 5,000 but not more than 10,000.
Mhm.
Kaya yun nga, pag-uusapan maigi kung ano ang gagawin dun sa mga anak na walang kakayahang buhayin o kaya tulungan yung magulang.
Opo.
Siguro diyan papasok yung ating mga healthcare facilities na minumungkahi na magkaroon ng healthcare facilities sa mga LGUs para sa mga senior citizens na inaabandona ng pamilya. Yung mga kakalat-kalat dyan, talagang Pinabayaan na. Dapat sa barangay level o sa LGU, magkaroon ng elderly home care facility.
Mhm. Congressman, kanina nabanggit nyo na kasama doon sa probisyon ng panukalang batas ang pagtatatag ng mga help desk. So paano po natin masisiguro na magkakaroon po ng access ano, yung mga nakatatanda dito po sa help desk na ito, especially doon po sa mga malalayo at liblib na lugar?
So, kaya nga, yung LGU ang ano, magkakaroon ng help desk ang bawat barangay para kung kinakailangan kuhanin na nila yung pag-aalaga sa mga senior citizens. Medyo, ito nga na ito, medyo malaking usapin itong pagtatayo ng healthcare facility. Alam niyo naman, ang ating gobyerno, hindi masyado nakapokus sa kapakanan ng ating mga senior citizens. Aminin na natin na ang aming sektor ay napapabayaan ng gobyerno.
Mm. Opo. Pero kayo po ba sa Senior Citizens Party List, Congressman Ompong, meron po ba kayong datos kung gaano po kalala ano, ang kaso po ng pang-aabuso sa mga nakatatanda dito po sa ating bansa?
Wala tayong datos, ang alam lang natin, yung mga nakakarating sa ating mga reklamo, yung nire-report sa atin, pero yung datos wala tayong kumpletong numero eh.
It's okay. Mhm. Pero meron po ba kayong mga isinusulong pang programa sa inyo pong party list, Congressman, para po magkaroon po ano, ng karagdagang benepisyo, mga programa para po sa ating mga senior citizens?
Pero naman, nandyan yung ating Universal Pension Act na kung maging batas, lahat ng senior citizens ay makakatanggap na ng pensyon mula sa gobyerno.
Mm.
Mm.
Nandyan yung ating Geriatric Health Act na kung magiging batas din ay magpapatayo tayo ng mga geriatric hospital sa bawat rehiyon upang mangalaga sa kalusugan ng ating mga senior citizens. Meron tayo riyan yung libreng vaccination, libreng annual medical check-up ng ating mga senior citizens. Nandiyan yung, yun nga, yung free dialysis, pero ini-implement tayo ng ating PhilHealth ngayon, libre na ang dialysis ng ating mga, hindi lang senior citizen, lahat na nagpapadialysis.
Mm.
Opo. Kung lumabas din po sa pagdinig ng Senado na hindi raw po pala saklaw ng PhilHealth yung yung eyeglasses ba? Yung antipara para po sa mga senior citizen at kung hindi po ako nagkakamali, pati po yung hearing aid at iba pang mga ganong uri ng serbisyo.
Mhm.
Ano ho ba ang pwedeng gawin ng Kongreso pagdating po roon, sir?
Well, sa huling pagkaalam ko, ay yan ang additional benefits yung ano tawag doon, yung yun lang, sa paningin. Tapos meron na rin silang salamin sa mata, meron na rin dental.
Sa salamin po sa mata.
Yan ang huli kong pagkakaalam na isinama na ng ating nakasama na sa PhilHealth ngayon.
Opo.
Dental, saka yung ENT, parang kasama na yan ngayon.
Wheelchair po ba ay libre?
Ay, well, hindi libre, pero tayo, namimigay tayo ng wheelchair dun sa atin kung may nanghihingi sa atin.
Mhm.
Pero wala sa ano eh. Pero wala sa sinasabing libre. Pero pwede naman tayong humingi sa DOH. Saka sa PCSO, namimigay rin sila ng wheelchair. Actually, lahat ng humihingi sa akin ng wheelchair ay nire-request ko sa PCSO.
Opo.
Bibigyan nila ako, then ibibigay ko rin sa recipient.
Opo. Salamat po, Akong.
Opo, Kong, siguro panghuli na lamang po sa aking part, ano po yung inyo pong mensahe para po sa mga pamilya, sa bawat komunidad tungkol po sa pangangalaga at respeto po sa ating mga senior citizens?
Oo, yun ang matagal na natin ipinananawagan sa mga pamilya na huwag naman nilang pabayaan yung kanilang magulang dahil kung hindi sa magulang nila ay wala sila sa kinaroroonan nila ngayon. Napakalaki ng kontribusyon ng ating mga senior citizens, hindi lang sa ating bansa, sa ating pamilya, sa komunidad. Kaya ang pinapanawagan ko, mahalin natin ang ating mga nakakatanda.
Okay. Partner?
Opo, maraming maraming salamat po, Congressman Ompong.
Thank you, Congressman. Huwag po kayo magsasawa.
Okay. Okay. Salamat, Sandra. Salamat, Angel. At magandang umaga muli.
Congressman, sorry, taga saan po kayo at saan po malakas ang ulan?
Nandito ako ngayon sa Makati.
Ah, Makati, opo, malakas nga po ang ulan.
Napakalakas, malakas pa hangin.
Nag-iingat po kayo, Congressman, ha?
Ingat po kayo.
Salamat po.
Okay, salamat kayo rin. Kayo rin, ingat. Thank you, thank you.
Si Representative Rodolfo